Ayan po, magandang umaga po sa inyo mga ka-hunters. Ito po mga ka-hunters yung ating re-repairin. Ito yung nasa harap ng adventure po ito, sasakyang adventure. Tatanggalin ko po itong tali na ito. Nilagay ko rin lang po ito para ito po yung dalawa na to, magkahiwalay po ito. So tinalian ko para po hindi siya matagtag. Ayan, ito po. I-repairin po natin yan. Tapos pipinturahan ko rin po. Ayan, ito nga po yung mga dati ko ni-repair. Ayan, ito kasi po, ayan. Ayan. Ito po, humiwalay na po kasi ito, itong tornilyohan na to. So ginawa ko lang po ng paraan para magdikit siya. Nilagyan ko ng bakal, tintornilyohan ko. Tapos ito, yung PVC. Kabilaan po yan. Ayan po. Hiwalay na po yan. Kaya yan, may tali din siya na nylon po para hindi nga po siya bumibigay. Kaya lang, yan makikita nyo po yung pinagbago niya. Hindi natin alam kung bakit siya bumibigay unti-unti. Pero ito, tatanggalin ko itong tali na to at lalagyan po natin ng bakal sa likod. Oh. Hindi po kasi ako ganyan, oh, may mga lamat na po yan dyan, oh. Kasi baka sakali mag-inspection po ang Grab po kasi ako. Baka sakali baka mag-inspection po bigla ang LTFRB ay hindi makapasa itong yun yung kanina yung pinakita ko po. Kasi sabi nga nung iba, kunting kwan lang daw po ay bagsak na kagad sa inspection. Okay? See you, see you po. Wala kasi akong camera po eh para picturean yung mga ginagawa ko. Sige po. Ayan po, ito po yung gagamitin natin, soldering iron po. So binaligtad ko po yung soldering tip niyan. Yan po yan, yung isa, yung matulis po. Kaya ang binaligtad ko po, tinanggal ko po. Ayan. Gagamitan natin pong pang-init doon sa alambre. Ito po ay 80 watts. Ayan. Okay. So ayan mga ka-hunters, natapos na po. Ayan oh. Ayan.
Tapos, ayan. Ito. Ito ilalim naman to. So hindi ganun mapuna to. Pinturahan na lang ito ng Pylox na itim. Ayan. Ito po yung harap niya. Ayan, wala na po yung nylon. Yan, leha lang po yan. At pwede na yan gumana. Ganito po pala yung pagkakabit ko. Mas maganda pong gamitin itong copper po. Ganyan, parang bala ng stapler po. Tapos itutok nyo po yung soldering iron doon sa gitna para sabay-sabay siyang halos umiinit. Kasi itong copper po, mabilis po uminit to. Kaya mas mabilis nyong mabilis siyang maididikit po. Hindi kagaya po ng ito, kunyari alambreng ganito, bakal. Matagal po uminit yan. Yan, kung alambre ang gagamitin nyo, idarang nyo po sa apoy. Saka nyo ilubog po sa plastic. Ayan, iganyan nyo po. Kasi siyempre kung nakatupi ng ganyan, yung biak dito at saka doon, hindi yan bibiak na kasi kukontra po dito. Itong pagkatupi po nito. Di po ba? Ayan. Yan, ito po yung sa kabila. Pag na masilyahan na po yan, napinturahan na, okay na po yan. Oh. Okay, next po tayo. At bibili muna tayo ng pang masilya. Tapos pagka masilya po, siyempre liha po, 1,000 at saka 2,000 para mas makinis po. Okay. Yan, at ito nga rin po pala, o yan o, ginawa ko rin yan o. Tingnan niyo po, bakal na yung pinakang tornilyo niya. Ang original po niyan, plastic. Yan. Tanggal na po yung tornilyuhan niyan. So nilagyan ko na lang po ng PVC. Tapos yan, binutasan ko. In-improvise ko po. Yan, fix na fix na po yan. Ayan. Yan o, yung sinasabi ko po sa inyo kanina. Yan. Natanggal na po yung mga tornilyo niyan. Yan. Saka yan dyan. Yan o. Okay, bibili na ako ng, alis na ako, bibili na ako ng leha. Ayan po yung ginawa ko kanina, oh. Ayan. Namasilyahan ko na, naleha ko na. Ito, ilalim naman to, hindi ganun kanyan. Ayan. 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 Oh, pintura na lang po kailangan yan, oh. Ito po yung ilalim, oh. Ito po yung likod niya. Pusa ka. Ayan. Diba? Kanina dati may tali. Nung pan, ayan. Ay, wala na siyang tali.
Okay. Katipid. Magkano rin kung papagawa mo to. Di ba? May inang 1,000 to. Okay. So next po, next stage natin. Pintura naman. Papakita ko po sa inyo kung anong gagamitin yung spray, pang spray. Siyempre yung pintura, bago natin na simulan to, spray po muna natin ng primer. Okay. Hanggang sa muli. Bye bye po. Ingat po tayo.